7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Happy
Si Irene, Seulgi, at Wendy ng Red Velvet ay nagri-ring sa 2024 kasama ang mga magagaling sa OPM, siksikan sa BGC Crowd. Manila Updated, ang Red Velvet na sina Irene, Seulgi at Wendy ay nagmarka ng isa pang item mula sa kanilang listahan ng mga bagay na dapat gawin sa Pilipinas. Sa kanilang pagsisimula sa 2024 kasama ang isang napakaraming tao at isang napakalakas na listahan ng mga Filipino acts sa taunang Bonifacio Global City Countdown ginanap sa 5 Fifth Avenue sa Taguig. Ang kanilang paglabas sa countdown ay tanda ng kanilang ikalawang pagbisita sa Pilipinas noong 2023, matapos silang tatlo, kasama ang lead rapper na si Yeri at Sans lead vocalist na si Joy ay nagtanghal sa Mall of Asia Arena noong Mayo 8 sa Philippine stop ng kanilang Up to V paglalakbay. Sa inilarawan ng Taguig LGU bilang first ever sa Pilipinas, kumuha ito ng world-class K-pop act sa Red Velvet, kung saan gumaganap ang mga miyembrong sina Irene at Seulgi bilang kanilang subunit, Red Velvet Irene Seulgi, at Wendy bilang isang soloista, upang gumanap sa distrito ng pananalapi ng lungsod. Matapos gumanap ang OPM Titan na si Keds Tandingan, Adi, at ang viral hitmaker na si Zack Tabudlo, ang pangunahing bokalista ng Red Velvet na si Wendy, nakasuot ng puting damit, ay nagsimula sa isang balladic performance ng kanyang solo debut track na Like Water mula sa Extended Play EP ng ang parehong pangalan. Sinundan niya ito ng R&B pop track na Why Can't You Love Me bago sumama sa kanya sina Irene at Seulgi sa maikling sandali upang batiin ang mga tagahanga. Ito rin ang unang pagkakataon ni Wendy na magtanghal ng parehong kanta sa harap ng maraming Pilipino. Nagtrabaho sina Irene at Seulgi, hindi nagpakita ng kalawang at ginamit ang kanilang mga kasanayan sa pagtuting sa Naughty, ang pangalawang single sa kanilang debut EP na Monster. Huling nagtanghal ang duo ng mga kanta mula sa Monster noong ipromote nila ang EP noong Hulyo 2020. Noong panahong iyon, pinagbawalan ang mga audience na bumisita sa mga palabas sa musika sa gitna ng peak ng COVID-19 pandemic. "Matagal na kaming nag-perform bilang isang unit," Seulgi told the crowd. Sa pamamagitan ng isang tagasalin, tinapos nila ang kanilang pagtatanghal habang sumasayaw at kumanta sila sa Halimaw sa huling pagkakataon bago sumama sa karamihan sa pagsalubong sa bagong taon.
At pagkatapos ng orasan ay umabot sa 12, ang OPM legend na si Ely Buendia ang pumalit at nagtanghal ng walang hanggang Eraserheads classics gaya ng Ang Huling El Bimbo, Super Proxy, bukod sa iba pa, na kinukumpleto ang gabi. Kasi parang every year we keep on leveling, that's our goal eh. Sabi namin we really have to embrace the spirit of our city, which is vibrant, transformative. Di ba parang kailangan lagi tayong nag-i-improve? Kaya lang minsan katulad last year it was fun. It was Sarah G. And Bamboo, sabi namin papaano tayo li-level up, Bocobo of Taguig City's mayor office said in an interview, how can we bring more joy to the people? We were brainstorming and found that K-pop has a really special spot in the hearts of the Filipinos. Naisip namin na why don't we give them something unexpected? Sa intimate interview ng media sa isang press conference sa Taguig ang Red Velvet, partikular na umaasa si Wendy na maging masaya at malusog ang mga fans at miyembro ng grupo ngayong taon. All I wanna say about next year, or my resolution is just to be healthy and happy. For me and the group and for everyone here, the main vocalist said. Ang tatlong naroroon sa Maynila ay nagsabi na ang isang isa zero take debut anniversary album ay isinasaalang-alang, habang ipinagdiriwang nila ito sa Agosto 1.